So kahit piliin mo na i-position yung fingers mo buong kanta sa G, you are in the key of C. So gusto ko sa D minor. You are still in the key of C. Nakuha. So ibig sabihin, yo, what's up mga bro, mga bra? Dahil may mga nagtatanong sa akin, nagme-message sa akin personally, hindi daw nila naintindihan yung binigay kong 5 pentatonic shapes or scales. Hindi nila alam kung paano ilapat. So they're suggesting na gumawa ako ng video kung paano sila ilapat. This time naisipan ko na i-review natin yung 5 pentatonic shapes natin, but kahit napanood mo na yung previous videos ko about sa pentatonic, the 5 patterns, because in this video may i-unpack tayong kaalaman or siguro another angle kung paano natin maunawaan ang pentatonic scales and paano natin sila i-apply. Ang hirap talaga mag-Tagalog kasi nag-iisip ako ng words. Pentatonic, penta ibig sabihin lima. 1, 2, 3, 4, 5. Yan yung penta, di ba? Kasi yung complete notes sa scale, 7. So there are 7 notes talaga to complete the scale. Like, for example, this one. Sa C. Kasi sa C talaga tayo magsa-start. Yung mga ibang keys, madali lang yung gawin. But sa mga turo ko talaga, nagsa-start talaga ako sa C. So halos lahat ng mga tinuro kong scale, halos lahat na sa C. Kasi sa C tayo nagsisimula, di ba? Sa chords. Or alphabetical, di ba? C. So, to complete the notes sa key of C or sa C mismo is meron tayong C, D, E, F, G, A, at saka B. Diba? Like do, re, mi, fa, sol, la, ti. And then balik na. Depende yan. And then, kinuha natin yung dalawang notes. So, instead na magiging major scale tayo, yung pentatonic is binawasan natin ng dalawang notes. Yung nabawas is, ano? Ano yung mga nabawas? There are two notes, C, D, E, at saka F. Ito yung F, itong F, ang isa sa mga binawas. And then to continue, G, A, And then B. Yung B at saka F, sila yung binawas. So wala sila, hindi sila kasali sa pentatonic scale. So meron lang tayong 5. Kaya bilangin natin 5. 1, 2, 3, 4, 5. Para mas maintindihan natin sila, dalhin natin sila horizontally. Kasi kukumpletuhin natin sila eh. So, pansinin nyo ha, we don't just have notes here. Kasi kung isipin natin talaga, i-convert natin yung mga notes to chords. Like for example, ito, C. Ano yung kasunod sa C? Note D. So, automatically D minor yan. Kasi nasa family sa C. Tapos, ano yung pangatlo? E. So, horizontally dito. Horizontal. C, D, E. Ano pa yon? Wala na yung F, G. So, talon tayo sa G. From F to G. Hindi kasali yung F. So, meron tayong C, D minor, E minor, G. At saka yung panghuli, A minor. So, bawat chord, hahanapin natin yung pentatonic notes sa bawat chords. Ito yon. C. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. And then sa D minor, 1, 2, 3, 4, 5. Yun lang. Sa E minor, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. Lima lang kasi penta. Yun lang yung hinahanap. And then sa G, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. Tigli lima lang talaga. Tapos sa E, A minor, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. Pero, para mas lalong ma-widen yung kaalaman natin pagdating sa scales, hindi lang tayo gagawa ng isang isang ulit. But hahanapin natin yung mga octave nila. Like for example sa C, lima lang kasi. 1, 2, 3, 4, 5. Hanapin natin yung octave niya kasi meron pang meron pang natirang mga pwedeng paglapatan. Tama ba yung <laughs> term ko? So, hanapin natin yung octave sa C. Ito. So, again, count tayo ng 5 notes. 1, 2, 3, 4, 5. O, di ba? So, from this, 1, 2, 3, 4, 5.
And then this. I-add mo lang. 1, 2, 3, 4, 5. So, may dalawang octave na tayong nabuo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 notes lahat, but repeated lang yun. Sa D minor naman, 1, 2, 3, 4, 5. Hanapin natin yung octave. 1, 2, 3, 4, 5. O, di ba? Part siya ng D minor. And then, 2, 3, 4, 5. And then sa E minor, the same pa rin. Hanapin mo yung octave. 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung una na pattern. And then, 1, 2, 3, 4, 5. Or, ito. 1, 2, 3, 4, 5. Ito pala. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. So, sa E minor. Tapos sa G, the same pa rin. 1, 2, 3, 4, 5. And then, octave ng G. 1, 2, 3, 4, 5. O, di ba? 5 notes lang yun, inulit lang sa octave. And then the A minor. 1, 2, 3, 4, 5. Hanapin natin yung octave. 1, 2, 3, 4, 5. See? Dapat natin alamin yon kasi pag bumubuo tayo or naglalapat tayo ng mga mga solo sa mga sa music natin, magkakaroon tayo ng wide na options. Hindi lang tayo magiging limited dito, but okay, ito yung option na gusto ko. Di ba? Or sa E minor, ito yung gusto ko. <laughs> Tama ba yun? O, hindi ka lang, basta hindi ka magiging limited. Hindi malilimit yung kaalaman mo sa isang pattern lang. So, necessary po yun. But this time, yung binigay ko is hindi pa ganito yung patterns. Nagsimula tayo dito, di ba? Reviewin natin. Ito yung E minor. Kasi, pwede naman nating hanapin dito eh. Kasi mas maganda talaga na yung buong fretboard magagamit natin. Hindi lang dito sa baba, but yung buong fretboard. But sa binigay kong patterns sa previous video natin, o sa mga previous video ko, is nauna yung E minor. So ito yon, 0 3 0 3 0 2 0 2 1 3 and 0 3. Ito yung E minor. Huwag malito kasi itong ginawa natin dito, parehas lang talaga dito. Pakinggan mo ah. Oh.
Diba? Walang pinagkaiba. Octave higher lang to. At ito yung ano, the same pattern. The same na notes yung mga ginagalaw natin. Oh. Oh, diba? Walang pinagkaiba talaga. Like, ito yung unang pattern. Tapos, yung pangalawang pattern is a G. 3, 5, 3, 5, 2, 5, 2, 5, 3, 5, 3, 5. So, kahit dito sa G, oh, the same. Oh, di ba? Magkatunog lang talaga. Walang inibang notes. The same lang. Lower octave, higher octave. Sa A minor naman, oh, di ba? Ulitin natin. A minor. Hinanap lang natin yung, kinuha lang natin yung lima. 1, 2, 3, 4, 5. And then the octave. Continuous. 5. And then 1, 2. Yun lang. The same pa rin sa C. Ito yung pang 1, 2, 3, pang apat. 1, 2, 3, 4, 5. And then 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. So parang ganun. Kaya lang yung sa numbers or sa scale ng mga number is ano yun. Nandito tayo sa 8. 8, 10, 9, 7, 10, 7, 10, 7, 9, 8, 10, at saka 8, 10. And then, the D minor. 10, 12, 10, 12, 10, 12, 9, 12, 10, 13, tsaka 10, 12. Kung bibilangin natin yan by 5 notes, 1, 2, 3, 4, 5. And then, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ganun pala. 1, 2. See? Kailangan mong <clears throat> i-memorize yun. Yung binigay ko dito at saka dito. Kasi lahat sila importante kahit iba-iba yung placement ng mga chords na saan natin dinala. Kasi pag naintindihan mo yun, hindi ka lang gagamit ng isang shape at matatakot kang, takot kang pumunta dito or dito kasi pag meron kang knowledge enough Sa pentatonic scale, kahit saan ka pumunta, kahit saan mo i-place yung mga fingers mo or yung kamay mo sa fretboard, magkakaroon ka ng confidence. Kasi magiging confident lang tayo in the area of something na we are knowledgeable. Meron tayong knowledge enough. Wala ka talagang confidence sa isang bagay na wala kang alam. Gawin mo tong part ng exercise practice mo na lahat ng shapes ng scale ng pentatonic is mahahanap mo. Kasi kahit saan ka pupunta, mapa A minor ka dito or A minor ka dito, meron kang knowledge sa shapes. Basta yung general idea of this family or these scales is nasa key of C sila. So kahit saan sa kanila yung gusto mong gamitin, kahit mag E minor ka, papasok yan. Kasi kahit nasa E minor ka, you are in the key of C. Parang ganun. So kahit nasa A minor ka pa rin, o nasa A minor ka, you are still in the key of C. So kahit piliin mo na iposisyon ng fingers mo buong kanta sa G, you are in the key of C. So gusto ko sa D minor. You are still in the key of C. Nakuha. So ibig sabihin, hindi ka mawawala kahit saan sa kanila yung gagamitin mo dahil you are in the key of C. Bakit nasa key of C sila? Iba-iba na yung ano, iba-iba na yung chords, iba-iba na yung notes. Kasi kanina, hinanap natin yung notes para mabuo natin yung C. So, ito, 1, 2, 3, 4, 5, oh, di ba? It's in the key of C. Sa chord na C, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 sa pentatonic and meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sa major scale. Di ba? So kahit saan ka pipili sa kanila, ipoposition mo sa E minor. Ito yung E minor. You are still in the key of C. So hindi ka talaga mawawala kahit saan yung pipiliin mo.